Ay, ba't di kayo pumila doon? May towel pa? Oh, mukha mo. Ay. Para sa birthday niya, thank you po. Wow. Candy. Yun, oh, laki ng burger, oh. Thank you po sa almusal.
Bakit sabi mo? Nalito eh. Nalito kasi.
Ang haba ng pila.
Sabi ko pa rin kinangal.
Oy, ano yan? Bawal sumingit! Yan sinasabi ko eh.
Ayoko na.
Huli-huli sumisingit ah. Ano, ayaw sumunod?
Overthink na overthink naman.
So, ano?
Ay, si Marisol, ang layo.
Ano ba yan? Please tell me the truth. Ayan na.
Bawal sumingit ah! Pag may nakita talaga ako kung sumisingit dyan.
Hindi, puputulan ko ng pain si Sino.
Ikaw na kala mo di ka singit.
Nika, di ba magkakilala ng...
Sana all, nauna sa pila. Ano ba ang pinapabigay? Aabot ba tayo?
Ah, ayuda.
Sana hindi nalulunod.
Ano ba yun? Ano ba yun?
Eh, ayos ng pila, ayos ng pila. Ayos lang po ng pila.
So, ibig sabihin second option na lang pala.
Hoy, magdamit ka, magdamit ka. Magdamit ka.
Oo.
Hindi mo na kilala.
Ang tagal.
Gaga na sasabi kasi ito eh. Sige, sasabi ko.
Ano? Hana? Ano nang pinapabili? Ewan ko nga eh. Ano tayo sa pila?
Hamburger!
Kumalat na, alat overtake ako.
Oo, oo.
Oy, bawal sumingit! Ang layo namin. Wala senior-senior dyan.
Paano po pag estudyante?
Sino ligaya? Wala bata-bata!
Paano po pag estudyante?
Overtake daw.
Estudyante tayo, guys. Dali.
Section one with honors.
Section one with the ninety-six grade po sa eighty.
What?
Sana hindi talaga totoo. Kapag yun talaga totoo, hindi na ako papasok. Hindi na lang ako pupunta ang practice. Bahay na lang, bahay, team bahay na lang ako.
Dinamay mo pa kami, kami pa mag Asan si Aris? Ito si Aris, sabi dito muna natin ah.
Dapat pilitin na ako.
Individ, ano po yung sa kanya, virtual?
Individual po talaga siya mag-perform. O iba, mamaya magtatanong ako ng video ng Mijares. Kasi may kilala naman ako taga Mijares. Ano na sa grade nine?
Yun yung mga pangako ng building. Pinagpasintabi ko.
Pila na, aabot pa.
Ala, si Cindy na una. Ala, para pag estudyante, di ba dapat pag estudyante mauuna? Kasi ano, may klase tayo.
Ano ba namimigay?
Kuya, happy birthday, Ate Josa.
Birthday, happy birthday, Ate Desa. Ah, community service.
Kuya, para pag may practice, paunahin ba kami kapag may practice?
Naiinitan ako.
Pagupit ka na kasi, ano, two by three, kagaya ng gupit ko.
Sila ulo ka? Gusto ko maging ano ako. One by one. One by one, ganun lang.
Ganyan lang. <laughs>
Happy birthday, Ate Desa.
Si Brian, oh. Thank you, Mayor.
Mamatay na daw lahat ng naka-block.
Sa inyo kami, ah. Sila dalawa kasama natin.
Oy, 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 dali, dali, dali. Sila ka balik dito.
Bigay
Bigyan niyo doon, tapos pila pa ulit kayo rito.
Sira ulo.
Gahaman, gaga. Dapat mango sa akin, kuya.
Jaysa!
Kaya pwede ba mango sa akin?
Wow.
Mag magrarant ako. Kuya, pwede ba mango sa akin? Kuya, mango sa akin, ah.
Happy birthday. Sino si Ate Josa? <laughs> Happy birthday po.
Kuya, mango rin sa akin, kuya. Mango na lang. Ano, thank you po.
Thank you. Yun, thank you. Happy birthday. Ano, nauna pa yan?
Siyempre.
Madami pa. Hello, vlog.
Unahan mo.
Mamaya, punta tayo sa school, ah.
Oo, gagag. Mamaya, doon din tayo. Doon din tayo. Kaya, doon din tayo. Ay, kitipid kaya ng ano yan, merienda.
Pumila na, pila na, nay. Madami pa. Abot pa, abot, abot. O, ikaw, pumila ka na. Abot ka pa. Birthday ni Ate Josa. Hanggang sa uli, palagi. Bumila ka doon! Oy, ba't di kayo bumila doon?
May towel pa?
Kaya up.
No, mukha mo.
Ako na sa store!
Akin niya. Para sa birthday niya, thank you po. Wow. Candy. Yun, oh, laki ng burger, oh.
Laki nga ng burger mo.
Thank you po sa almusal.
Nga ako ba yung mango mo ba? Ayoko.